Magandang tanghali, mga idol. Kain na po tayo. Ito, bulang lang, oh. Ampalaya at saka bida. Pan ito ng ampalaya, yung balang, ayan, oh, bunga ng balang ganyan. <clears throat> Pangontra po yan sa mantika. Kanina pinirito ko, sinangkutsa ko. Nag-alis ako nung naluto na, nag-alis na ako ng mantika. Ayaw ko ng sobrang mamantika. Ganito ang favorite nila sa Thailand eh. Sinasampalukan. Ito, hinog. Naimas ti digona bassit. Adda ti kuana datoy, mga idol. Adda ti sibot na. Mamuti kua. Toyo-toyo na. Mangan tayo na po. <laughs> Ito hindi maanghang ito. Mas maanghang itong sili kong labuyo. Pang-display lang ito eh. Wow. Shout out kay kuan. Ayaw pabanggit ang pangalan. Dalawang beses na niya akong binigyan ng sponsor. Tigwa 1K. 2K na po ang kanyang naibibigay. Thank you, thank you, idol, ha. At sa lahat po ng mga nagpapa-shout out, shout out po sa inyong lahat.
Shout out din po sa kay Cariaso Store. Ay, <laughs> wala siya palang pinalalagpas na kwan. Mga videos ko. Kinukwento niya lahat eh. Pati sa dulo, lilitaw yung ads, tinatapos niya. Palakpakan kita. Cariaso Store. Yung pong gustong magpa-cash out, meron po siyang GCash. At pati yung mga nakalimutan ko ang mga pangalan, shout out sa inyong lahat. Oh? Pangalawa na to. Tuunay na yan. Alam niyo, mga idol, itong palaka na ito, kumukutkot yan sa buhaghag na lupa. Malinis ito. Ganito ang kwan ko, sikreto ko. Pagka naggisa ako, yung may mantika, kailangan ampalaya. Kahit nga hindi mamantika, bulang lang, nag-aampalaya ako. Dagitoy, dagiti tanlad niya, oh. Maaga pa lang, kinulong ko na yung mga pusa ko. Ayaw ko nang naiistorbo. Eh, special itong ulam ko. May nag-comment, mahal daw itong ganito sa kwan, sa Ilocos. Datoy na eh. Masikog. Buntis. May itlog yan. Itlogan siya ho.
Ano? Nagnanam, kakabsat, di itlog na. Ganun po ang bunga ng kwan. Ampalaya na balang. Pati dito lang na nga babasit. Oh. Ito yung palakang totoo kung sabihin ng mga hindi nakakaalam ng mga ganito, oh. <laughs> Alam niyo yung karag, inuulam ko yon. Mga bata, kung makakapanood ng mga bata, huwag niyo gagayain si Lolo Duro. Baka hindi niyo alam kung paano linisin ang palakang karag. May lason po yon. Dati tiktik ka, tiktikwana. Bituka na jay asideg jay ti kinmot.
Ubos ang ampalaya. Tikman ko naman tong bida. Kaya lagi ako nagluluto ng bida sa mga pusa ko. Ah! Naku! Hindi nga pala kita kwan na ikulong. Kuya, ah! Huwag mo akong istorbohin. Wala pala si kuya kanina. Ang sarap. Ah, ito. Itlogan na naman to. <laughs> Ah, konti pa lang yung itlog niya, oh. Ito yung palakang totoo, ah. Totoo naman lahat yan, eh. Magkakaiba lang sila. Adu pay imbatik, pangmalem ko. Okak. Special daw ito sa Thailand. Sinasabawan nila. Kahit sa Ilocos. Super.
Nako, nabitin ak ti na po. Meron pang kwan, oh, tatlong piraso. Ika-cut ko na. Sasandok pa ako ng kwan. Isang pala at kalahati. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga idol. I love you.